Yung back ride po ay lumilinaw na po yung kanyang identification. They're just getting lang yung mas clearer po na video footage para po ma-identify siya. But they already have the names, but bine-verify po nila yung complete identities po nito.
Patuloy ang manhunt operation ng mga otoridad sa mga salarin sa pagpaslang sa mag-asawang online seller sa Mexico, Pampanga noong nakaraan linggo. Ito'y matapos na matukoy ng mga otoridad ang pagkakakilanlan ng isa sa mga gunman sa tulong ng isang witness na lumapit sa kanila.
Yes po, kung ano man po sir yung dealings, nakiusap po sir yung ating provincial director, wag mo po nang i-reveal dahil they don't want to preempt po yung ongoing po nilang pursuit operation and follow-up investigation.
Nananatili namang dalawang anggulo ang sinisilip ng mga otoridad sa nangyaring pagpaslang.
So tinitignan pa rin po na itong insidente po na ito ay maaaring may kinalaman pa rin po doon sa kanilang negosyo, although they are also not discounting the possibility to na may personal din pong grudge itong mga kung sino man pong mastermind dito po sa insidente po na ito according to the provincial director po.
Una nang naglabas ng 100,000 pisong pabuya ang lokal na pamahalaan ng Mabalacat, Pampanga sa sino man makapagbibigay ng impormasyon upang maaresto ang riding in tandem suspects. Leah Ilagan, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.